Mitahan na ang upat sa unom ka mga babaeng minor de edad nga nanapat sa laing minor de edad nga babay Pagpanimaw sa grupo nga unang nadapatan ang gibutyag nga motibo sa insidente. Ani ang report. Tabangan pagkulata ni ining lima ka mga babaeng minor de edad ang usa ka 13 anyos nga dalagita nga taga Barangay Paho, Lapu-Lapu City. Ang ikaunom nilang kaubang babae nga minor de edad usab ang nagvideo sa aktwal nga pagpanapat. Ang insidente gikatahong nahitabo niadtong si Setyembre 22 sa alauna sa kadlawon sa Pagutlan, Barangay Maribago. Kagahapon sa hapon, mipatimaw patimaw sa buhatan ni Mayor Junard Ahong Chan ang 13 anyos nga biktima uban ng iyang inahan kinsa gikatahong kawani sa City Hall. Matod sa babaeng biktima, padung unta sila sa disco sa pagutlan maribago niadtong Adtong Higayuna apan gipahapit sila sa ilang mga amiga kundiin may nagduwa og volleyball. Ang kalit mag-ana si Lina, ila-ila sa tabi, itag-imong, itag-paros dito, itumba. Ako, bisikala, unang, ato ko na. Ito, ang sumunod, nila. tahan usab kagahapon sa hapon sa mayor ang upat sa unom ka mga babaeng minor de edad nga nalambigit sa pagpangulata. Ang duha kanila taga Paknaan Mandawi City ug na nag-edad og 15 ug 16 anyos. Ang usa taga Barangay Bangkal Lapu-Lapu City 14 anyos. Samtang ang nagvideo sa aktwal nga hitabo, 14 anyos usab nga taga Barangay Maribago ilang gibutyag nga mibawas lang sila kay nadapatan man usab ni adto ang usa sa ilang mga kauban sa grupo sa grupo usab sa biktima Matod ni Buenaflor Caldo, Social Welfare Officer 3 sa CSWD Lapu-Lapu City, nga gibutang na nila karon sa home care facility sa Lapu-Lapu City ang upat ka mga minor de edad nga mga suspitsado o gipaubo sa Intervention and Diversion Program sulod sa usang at sa kabuan. Ang biktima sa iyang bahin, ipaubos-usab sa Community-Based Intervention Program. Samtang nakigalayo na usab ang CSWD Lapu-Lapu City sa CSWD Mandawi City aron malukit ang laing duha pa ka mga minor de edad nga suspitsado kinsa nasayran nga taga Paknaan Mandawi City usab. Kay mga minor de edad ang mga nalambigit lakip sa ipaubo sa intervention program ang ilang mga ginikanan. Apil sa ato ang best uh, best parent effectiveness nato nga uh, seminar orientation dayon basic counseling part sa ato ang intervention nga program sa mga bata. Manawagan ta sa mga ginikanan to closely monitor sa ilang mga anak. No? Manawagan po ta sa ato ang mga barangay officials no? na irregular nila ang ilang pag-monitor, especially on night time to implement the curfew ordinance. Uba ni Marlon Malgazo, Luan Merondina, Balitang Misda.